Te, nagugutom po kasi ako, te. Pwede bang makahingi ng kanin, te? Kuya, baka may kanin ka dyan, kuya.
Ah,
Kanin po.
Saan ba galing yan?
Diyan lang po ako, nag-ikot-ikot po ako eh.
Ulam, ay ba?
Pwede rin po.
Ano ulam yan?
Ulam po. Ito na lang po. Kasi minsan, lagi po kasi asin ulam namin eh. Kahapon pa ako ng kain, kuya eh.
Kahapon ka pa walang kain.
Opo.
Saan ka ba galing?
Nag-ikot-ikot lang po ako, nakakalakad po sana ako eh. Te? Te? Nagugutom po kasi ako, te. Pwede bang makahingi ng kanin, te? Pwede po makahingi ng kanin?
Ulam kanin.
Nagugutom po kasi ako eh.
Kanin.
Baka konting sabaw lang, te. Pwede po ba? Kunting kanin sa sabaw lang, kakain lang po ako. Kasi nanginginig na po. Gutom na gutom na po kasi ako eh. Di pa po ako kumain dalawang araw eh. Pwede po bang kumain saglit, te? Tindera lang po kayo. Haba po kasi yung biniyahe ko. Galing po akong Leyte. Meron po, te. Kanin. Kahit kunti lang po. Kuya, baka may kanin ka dyan, kuya.
Ah,
Kanin po.
Saan ba galing yan?
Diyan lang po ako, nag-ikot-ikot po ako eh.
Eh, gusto mo kanin.
Kanin po.
Tapos, sige, sige mo.
At kahit sabaw lang po.
Sige mo ng kanin, tsaka sabaw.
Salamat po, kuya.
Kain na.
Sige po, salamat po. Ang bait niyo po.
Ulam, ay ba?
Pwede rin po.
Ano ulam yan?
Ulam po. Ito na lang po. Kasi minsan, lagi po kasi asin ulam namin eh.
Eh, sige mo.
Ito po. Okay lang po ba, kuya?
Sabi mo,
Gutom na gutom po kasi ako siya tiyan ko, kuya. Ito po. Ito raw po. Libre ni kuya. Ay.
eh, sige mo.
Dahil saan ka ba galing yan?
Galing po akong ano sa trabaho. Kagabi pa kami walang kain.
Kain ka.
Salamat. Kuya, pwede ko kutsara, kuya. Tapos pasuyo.
Grabe ka.
Kaya salamat po, kuya. Napakabait mo. Ay, nanginginig po ako sa gutom mo. Kuya, salamat po. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Basta meron nagugutom, na nangihingi naman, eh, kung meron ka rin lang maibigay, bigyan mo. Diba?
Salamat, kuya.
Pero huwag lang yung ano.
Salamat po, kuya.
Dahil saan ka? Upo ka, oh.
Salamat po, kuya. Salamat po.
Meron ba sa mo? Hindi, kaya mo ako.
Tapos pa ako ng kain, kuya eh.
Kahapon ka pa walang kain.
Opo.
Saan ka ba galing?
Nag-ikot-ikot lang po ako, nakakalakad po sana ako eh.
Taga saan ka?
Taga Batasan po.
Meron ka palang ano, no? Nilaga.
Salamat po, kuya.
Ano pala ito nilaga?
Napakabait niyo po, napakamahabagin niyo.
Sige lang.
Kuya, maraming po salamat.
Oh, ubusin mo. Sayang.
Napakabait niyo, kuya. Maraming darating sa inyong pagpapala, kuya. Maraming darating sa inyong blessing.
Eh, okay lang yun. Basta nakikita ko naman eh, sabi mo nagugutom ka. Tapos kahapon ka pa hindi kumakain. Pero, mo.
Okay na po, kuya.
Sige, uminom ka.
Kuya, ako na po, ako na po, kuya.
Kuya, salamat. Busog na busog po ako.
Ah, magkano yung sabi?
Kuya, marami pong salamat.
Ha?
Marami pong salamat.
Okay lang yun, oo. Ah, oo.
Pagpalain po kayo ng Diyos, kuya. Ano pong pangalan niyo, tay?
Ah, Ed Calma.
Ed po.
Oo.
Napakabait niyo po. Mapalad po yung nagsinang sa inyo. May malambot po kayong puso. Totoo.
Salamat, salamat, oo.
Grabe, akala ko po eh, ako hindi nyo... Ako nagugutom. Ako yung inyong pinakain. Napakaganda po ng balik sa inyo.
Kasi ganun talaga pagka meron ka, kailangan magbigay.
Opo.
Lalo na kung nakikita mo na,
Opo. Sana tularan po kayo ng maraming tao. Kuya, sa totoo niyan, ano, nagba-vlog ako. Nag-testing lang ako.
ah, vlogger ka ba?
Opo, nag-experiment lang ako.
Ah, ganun ba?
Oo, kuya. Napakabait mo, kuya. <laughs> Sarap po yakapin eh.
Ah, sige, sige, oo.
<laughs> Ang bait siya, mga tropa.
Ah, oo.
Ayun oh, si kuya oh. Naku, napakabait, no?
Ah. Ah, vlogger ka pala.
Grabe.
Oo.
Opo, nag-vlog po ako.
Oo.
Kuya, bakit mo ako binigyan? Bakit mo ako binigyan?
Hindi kasi, ano eh, may mga experience din ako na minsan ako wala din. Minsan eh, aamos ako dun sa kaibigan ko, pakain muna ako, gano'n.
Kaya nga, ang bait ni kuya, mga tropa.
Ah, minsan eh, meron mga gano'n na pagkakataon eh. 'Di ba?
Kaya nga, opo. Ang bait niyo po, kuya.
Kaya pagka ano, kung may nakikita akong talagang kailangan at nakukuha na wala namang ano, wala namang masama kung di naghihingi lang.
Kuya.
At
Kaya nga po, ang bait niyo po, kuya.
kung meron may ibibigay, eh, bakit hindi?
Sana po, kuya, hiling ko po sa inyo, lagi niyo pong gagawin yon.
Oo. Ah,
Pag may nanghingi po sa inyo, talagang bibigyan niyo. Ang magbabalik po ng narapat na pagpapala sa inyo, Diyos po ang magbabalik niyan. Diyos na po ang bahala magbigay ng blessing na biyaya na nararapat po para sa inyo.
salamat, salamat. Oo,
Ganun po yun, tay.
ah, vlogger ka pala, ano, oo.
Napakabait niyo po, tay. Pag napanood po ng mga anak niyo to, nako, ng mga kamag-anak niyo, mabibili po sila sa inyo. Ngayon, tutularan po kayo ng mga maraming tao. Tay, bilang ano, siyempre, naistorbo ka. <laughs> Napagastos ka pa.
Ah, hindi, okay lang yun.
Ano lang po ako, bago lang po ako nagba-vlog.
Oo, okay. Ah, ah.
Oo, bago lang ako nagba-vlog, tay. Ayun, siyempre, talagang natuwa ako sa inyo. Natuwa ako.
Ah, actually, ano ako, Grab driver.
Grab rider po kayo?
Paano na ako, pagarahe na ako.
Opo. Napakabait niyo po. Una pa lang, inano mo na agad. Sige, bigyan mo, gumano ka na kaagad.
Ngayon, Tay, bilang ano reward, bibigyan ko po kayo ng 500.
Ba!
Opo.
Ako pa yung nabigyan ng biyaya imbes na ano.
Opo, opo. Ganun po talaga yung pag gumawa ka ng mabuti at kagandahan sa mga kapwa mo, kabaitan, hindi pwede pong walang balik yun.
Oo. Aba, eh, ngayon pa lang, eh, meron na akong matatanggap na biyaya.
Opo. Ayan po, ito po, 500 po para sa inyo.
Ba, salamat.
Opo, natuwa po ako sa inyo. <laughs> Kaya halos yakap-yakap ako sa inyo. <laughs> Maraming salamat po.
Okey, oo.
Kasi, oh, napatunayan ko na sa mga kababayan natin, hindi lahat na ano, yung mga nagdadamot, marami pa rin talagang mapagbigay, mabait, matulungin, mahabagin, ay may magandang kalooban.
Eh, hindi ko rin alam na ano, eh. Oo. Oo.
Diba? Kagaya niyo po, Tay.
Ah. Eh, kasi minsan nga talaga may mga naglalakad-lakad dito ganyan, na parang minsan, eh, hindi mo alam kung kumain na ba o ano kasi ano, eh.
Napakabuti niyo po. Kaya nga po, Richard Campos po.
Oo.
Tay, maraming po salamat ha. Ilang taon na po kayo?
Ah, 56.
Ay, malapit na po kayo mag-senior.
Oo.
Malalaki na po yung mga anak niyo, no?
Malalaki na, oo, wala na akong ano.
Nako, matutuwa po sila pag napanood nila to.
Oo.
Opo. Tay, maraming po salamat.
Salamat.
Mag-ingat po kayo palagi.
Oo, salamat, salamat din, oo.
Ang hinihiling ko sana ay umabot kayo ng 120 years old dahil sa kabutihan nyo, sa kagandahan ng kalooban nyo.
Sana marami oo. Ah. Ah, salamat, salamat, oo.
Maraming po salamat po. Tay, ang ganda.
Oo, salamat, ah. At, <chuckles>
Sarap sa damdamin. <laughs> Tatay, napakabait. Ayan. Salamat po, Tay. Salamat po.
Hindi ko alam na merong ano, Good Samaritan na vlogger pala na akala ko galing sa ano, galing sa hindi, yung mga naglalakad ba ganyan, yung mga kuwan na minsan, eh, ano, oo, mga gano'n.
<laughs> Kaya isa sa basurahan. <laughs> Opo, opo. Akala ano lang, yung mga palaboy. Mga palaboy. Yun.
Oo.
Ano pong baka may gusto ko yung sabihin sa mga
Ah, taga Bataan ako, eh.
Opo.
Ah, shout out dun sa mga taga Bataan, oo.
Opo. Yun. Ayun po tayo, sana itularan tayo ng maraming kababayan natin.
Oo.
Dumami pa yung mga agaya mo.
Oo.
Maraming pong salamat. God bless you po.
Salamat, salamat, oo, salamat.
Ingat po kayo palagi.